Ang ating Daily Gospel Meditation, magpasimula tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumainyo at sumayo rin. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan, ibinigay mo si Maria bilang ina ng iyong anak na si Jesucristo at ina namin. Naway ang kapistahan ng Nuestra Señora ng Guadalupe ay magbigay sa amin ng isang malakas na pananampalataya na si Maria na ina ni Jesus ay ina rin namin na tutulong sa aming pangangailangan upang sa ganon kami man ay tumulong sa aming kapwa. Hinihiling namin to sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Ang magandang balita ay hango kay San Lucas, Kapitulo uno, versikulo trenta y nuwebe hanggang kwarenta y siyete. Ang mabuting balita. Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati Maria, naggagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napospos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko sa iyong bati ay nagagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang pinasasabi sa iyo ng Panginoon." At sinabi ni Maria, "Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas." Ang magandang balita ng ating Panginoon, purihin ka nawa, O Kristo. Ang Ebanghelyo ay nagpapahayag sa atin kung paano tinanggap ni Maria ang balita na siya magiging ina ng Diyos. Agad-agaran siyang pumunta sa kanyang pinsan na si Elizabeth, na siya rin ay nagdadalang tao at tinatawag na balo at matanda na ay anim na buwan na, upang tumulong maging gabay ni, ni Elizabeth sa kanyang pagdadalang tao at sa kanyang katandaan.
At sinabi ni Elizabeth pagkarinig ng tinig ni Maria, ay mapalad si Maria sa babaeng lahat, sapagkat siya'y sumampalataya na matutupad ang pinangako ng Diyos sa kanya. Tayo man ay dapat tumulad kay Maria, sumampalataya. Ang sinabi ng Panginoon ay mangyayari sa ating buhay. Tayo maliligtas sa pamamagitan ng kanyang anak. Ganon din dapat ang ating pagtanggap sa magandang balita tulad ni Maria. Ang agad-agarang tumulong, lalong-lalo na sa mga taong mayroong pangangailangan. Si Maria tumulong agad-agaran sa kanyang pinsang si Elizabeth upang maging alagad ni Elizabeth sa kanyang katandaan hanggang sa panganakan ni Juan Bautista. Tayo ay maging tulad ni Maria sa pagtulong sa kapwa, lalong-lalo na sa mga mayroong pangangailangan. Ipagpatuloy natin ang ating panalangin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin kami sa aming mga sala, tulad ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ang ating panalangin ay para sa mga taga Cotabato City. Naway tayo'y magkaroon ng kapayapaan at tayo'y tunay na sumampalataya sa Diyos. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat. God bless you at happy weekend.